So yun nga guys, pupunta tayo sa S M ngayon dahil kakatapos lang ng Valentine's at nandito na naman tayo sa panibagong vlog nating tatambayan. Ito, palabasin ko lang yung pusa. Wait lang, Ming. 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 Ay, potek. Wala, nagagalit oh. Potek. At naka-Tanjiro cosplay. Ay, po, lumabas ng pusa. Yaan na nga natin. Yaan ko na nga yung pusa. Ay, lumabas yung pusa. Paano na lang natin kay mama yan? Palabas na lang natin. Punta ako kay mama ngayon. Sama ko nga pala guys, si Yuta. Ito kami sa S M, kasama sila Marin. Sama si Yuta. Si Yuta, tas si Marin guys, tas si ano, Gudetama.
Yo.
Si S M pa ano. Yuta pa rin.
Mukha ba akong nakikipagbiruan?
Si Gudetama.
Para tayo nasa convention. Maganda sa convention, di ba? Ay, true.
<laughs> Sa may third floor ng S M, kain muna.
Nasa gilid lang sila.
Grabe ba? Hey, grabe na si Tanjiro.
Bakit sa kanya lang?
Ano lang po ako alalay?
<laughs>
Mahina si Strongest Sorcerer.
I swear, akala ko si Kuya galing siya dun sa bagong game ba, yung popular. Dead Plate.
Hala.
Ano kasi nakasalamin ako eh.
Chef kasi, chef. Hindi wala siyang salamin din.
Makilala si Yuta.
Grabe guys, ang daming tao.
Di makilala si Yuta dito eh. <laughs> Hindi, pero hayaan nyo guys, pag release yung season three guys, magka-comeback to.
<laughs> Wala ako nakita ko. Parang nak...
Kaka-comeback to si Yuta sa season three. Ito si Marin, ewan ko dito.
Wala, wala na, wala pang season two. <laughs>
Abangan nyo guys, season four ng Demon Slayer din.
Ay, ano, abangan niyo po kami sa sinihan.
four, let's go. Tapos na kami kumain guys. Tapos ito, si Yuta, si Yuta, the strongest sorcerer, nagpupunas na siya.
Tiga-punas lang po siya.
Nagpupunas na. Tapos na kami kumain.
Ako yung dapat na, ako dapat yung nagpupunas kasi ako yung maid dito.
Pasensya na guys, hindi pa kasi sikat si ano eh. Kumanda yung mga tao dyan pag season ano na, season three ng Jujutsu. Bye, si Yuta. Si Yuta. So, dito na kami pala guys sa Live for Cats. At delivery tayo ni Marin. Di ba? Yun na Marin. Delivery tayo ni Marin doon. Then, nag-ano na lang sila ng Gcash.
<laughs> May
Siyempre.
na naman. Kung saan
Ah, video, video mo rin ako, siyempre. Outfit check. Oh. Outfit check, Gar. Gar, outfit check, Gar. Out
Taas mo, itaas mo.
Gar, oh, may earrings tayo, Gar. <laughs> Outfit check. Tara na, Gar. Pupunta tayong Tom's World, Gar. Strongest Sorcerer ulit, guys. Sa manga. So, dito nga, guys, hindi ako binidyoan eh. Hindi ako binidyoan dito nila Marin eh. Naglalaban yan si Yuta tsaka si Marin.
Ah!
Ah, ito ulit.
Anong post? Anong mga post?
Ako, ako din, syempre, syempre.
Oh, sige na.
Next na ba?
Gar, ano na? Let's go.
Tanjiross.
Yay.
<laughs> Tanjiro.
Tanjiross.
Okay, tapos na po ang aming ano.
Ano naman ni Kuya?
Thank you.
Yeah!
<laughs> Nagkaroon po kami ng tang...
Trauma.
<laughs> Hindi na ba mag-in? Kita mo yung C C T V na yun, makikita niya kung paano ka magduduguan dito sa hugot na to.
Ano na, Yuta? Bakit nanghihina ka na?
Para si Rika.
Ito yung ba, ito ba yung bago mong Rika?
Oo, ako.
Yung bago mong Rika? Ano mo ba yung...
Ang bagal, guys. Ang bagal.
Bro, ang bagal na nito.
<laughs>
Inayos ko lang. Wala, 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 wala.
Picture muna ba?
Hindi kita. <laughs> Nagre-rekta mo sa gilid, oh. <laughs>
Yung sinaing daw po nila.
Upuan ni Maica, guys. Upuan ni Maika.
Paano yung ano? Paano yung meme? Paano yung, ah!
Tagal.
Yung ganun.
Kuya.
Ang sakit ang earrings, guys. Ang sakit ang earrings. Ang sakit ang earrings.
Kausapin na kaya natin si Kuya. Kuya.
<laughs> So,
May mawawala na ng bahay dito.
so, date lang, pauwi na kami.
<laughs> Yeah.
Si Tanjiross, napadpad sa...
Ibang barangay.
Amo ko si Mick. Ah, pag-yari na si Mick.
Yari na ako. Yari na si Gudetama.
L F daw, bagong bahay. Bahay.
L F, bagong bahay.
Panood mo na lang to, Mick. Po yung proof. Nasa ano kami kanina. Nasa lapidaryo po kami. Napadpad po kami sa lapidaryo. Panoorin nyo na lang ang magulang po ni Mick. Kung napapanood nyo po to, magulang ni Mick. Kaya po late si Mick. Kasi po tagal ng picture machine. Tagal din po nung bali pa po yung nasakyan. Update lang ulit. Nagchat na yung magulang. So, kung makikita po ng mama ni Mick, nasa S M po ulit kami. Sorry po sa mama ni Mick. Panoorin nyo na lang po to para malaman nyo po kung bakit late po si Mick. Tower Mall na po kami. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys. Pero ano yan, uh, one thirty-four. Nung nag-start ako mga one sixty yung ano, one sixty yung seconds na nandyan. Yan. Ito yung kasama ko guys, chinachat na. Fast forward ko na lang para sabihin kong legit.
Ah, so yun, go na. Nag-green na siya. So yun, wala pala akong nagawang outro. So ngayon nakikita nyo ako dito, black screen tong nakikita nyo. Wala akong nagawang outro. So yun ang mga nangyari. Nakauwi naman kami ng maayos. And then yun, pinag pinaalam ko na lang si Mikk sa magulang niya para <laughs> hindi siya pagalitan. So yun, kung napapanood to ng magulang ni Mikk, ayan po yung mga nangyari. Yun lang, maraming salamat.